Hmm, patay one tap. May isa dito, may isa dito, push mo.
Umakyat ata sa pasabog.
Still swaggin' man, head hanggang toe. Dinji, Amiri, Dior at many more. Salamat mama, sinilang mo gwapo ako. Superstar na togo, ano masasabi mo? Panoorin mo kung paano mag-angas. Kung gumana inggit mo, kulang ka pa sa cash. Tas wag sa women, pati smoke tsaka jazz. Ako tamang reggae, ikaw hiphop magdamag. Diba? Ang galing mo, hey, pare di yan gangsta.
Down lima, ubus.
Patawarin mo ko Lord kung binembang ko tong rap. Masarap, punuin yung bag. Tama si mama, masaya. Di na ako minamatahan ng para. Salita ang elegant, tas balik ko na cap. Pikunin ka habang ako more on love. Get money bago fuck, give me head, tas ibat earth day, money up, boss life, motherfucker. Wagwan brother, you can see me on the street, walang backup. Yeah, getting out the way, baby, kuha lang ng bread. Utak forma i-upgrade, magpapawis ng saglit, then repeat sa
Push kaya natin. Gago ka!
Sino? Sino yan?
edad kong to, akala nila meron chick.
Ito si Ge Geto, yung element.
Walang bitch, puro lady na sa shit. Ah, Sa dami ko nasabi, kung bobo ka usap di din
Uy!
Ah.
magiget. Homie, wag mo didibin, ha? Wag kang humingi ng tapang dyan sa droga. Ibang rapper, ese puro lang yun boka.
Oh, ubus dalawa.
Ah, ah, puro lang yun.
Andiyan na, papatok na.
Ah, puro lang yung boka.
Ah.
Yeah, still swaggin' my head hanggang toe. D N G, Amiri, Dior at many more. Salamat mama, sinilang mo gwapo ako. Superstar na to, ano masasabi mo?
Down isa.
Ano masasabi mo?
Hmm.
Ha? Ano masasabi mo?
Ay, dito.
To, to, to.
Laka!
Putang ina mo!
<laughs>
Yeah. She wants some Dolce and Gabbana, kaso di mo daw afford.
Pinagbabadi ako.
She like the way I walk, style at paano mag-talk.
Patay dalawa.
Hey!
I'm like, bumalik ka dun baby, di mo deserve to.
Patay tatlo.
Di mapakinabangan, laging katabi puwerko.
Patay, patay, wait.
Patay apat.
Totoo lang palagi, kaya they wanna fuck.
Hagdan mo.
Big dreams with some big, they know what's up.
Patay lima.
Bali mga leeg pag siniyo dumadaan.
Nice one. Kaya, gago.
Magbablog ka na bago pagguluhan. Kung sakaling malakas, pabor pa din to dyan. Type shit pa pare, ah, simple lang.
Ulo na lang pala sana tayo.
Tignan mo tong yabang ko ha, dala ko hanggang hukay yan. Yung pera sa mga palad nila, hindi sapat na basehan kung sino ba tunay dyan. Still swaggin' man, head hanggang toe.
Patay one.
D N G, Amiri, Dior at many more.
Meron na sa
Patay din siya.
Salamat mama, sinilang mong gwapo ako. Superstar na togo, ano masasabi mo? Still swaggin' man, head hanggang toe. D N G, Amiri, Dior at many more. Salamat mama, sinilang mong gwapo ako. Superstar na togo, ano masasabi mo?